Nakapagdesisyon na ngayon ang mga mamamayan ng dalawampung barangay sa Las Piñas City kung payag silang baguhin ang hangganan o territorial boundary ng kanilang tinitirhan. Makibalita tayo doon sa ulat ni Denise Osorio. Live. Denise?
Dominic, katatapos lang ng botohan dito sa Las Piñas City at uh, kani-kanina lamang mga alas tres ng hapon nagsara na ang mga precinct. Uh, ito ay tungkol sa isang plebisito ukol sa City Ordinance Number nineteen forty-one dash twenty-three Series of twenty twenty-three na may layong uh, baguhin ang territorial boundaries ng dalawampung barangay na nasasakop ng ordinansa sa loob ng lungsod na ito. Ayon sa ordinansa, nilikha ang mga barangay noong nineteen seventy-eight na hindi pa natutukoy ang mga teritoryo at ang kani-kanilang hangganan, kung kaya't may mga barangay na may lupaing magkakadikit o magkakapatong sa ibang barangay. Nagdudulot din ng alitan sa ilang barangay ang kalituhan sa mga hangganan sa teritoryo. Base sa inaprubahang cadastral survey noong March twenty fifteen ng Department of Environment and Natural Resources ang ordinansa. Pakinggan naman natin ang opinyon ng mga residente ukol sa posibleng pagbabago sa teritoryo ng kanilang tinitirhan.
Ang Las Piñas po kasi, hindi naman po lahat ng barangay may pera o mayaman. So, ang nagiging ganda nga lang po niya, kung ibang mga barangay po, kung mabibigyan po sila ng tsansa na mabigyan ng parte ng ganon, uunlad din po yung barangay nila. Kumbaga, yun po ang kagandahan naman nito. Kaya kami po, yes po kami na magkaroon po ng distribution yung mga boundary-boundary. Mas maganda po yun. Yun lang po.
Hindi ako pabor eh, kasi mahirap naman yun na magkahiwalay-hiwalay, mabawasan ang barangay namin.
Dominic, katatapos pa lang ng bilangan sa precinct level at makikita natin ngayon sa likuran ko na uh, inaasahang magsisimula ang bilangan dito sa Disaster Risk Reduction Management Office ng Las Piñas City maya-maya lang. At uh, inaasahan rin natin na magkakaroon na rin ng resulta kung sang-ayon nga ba o hindi ang mga residente ng Las Piñas ang uh, City Ordinance Number nineteen, uh, nineteen forty-one dash twenty-three kung saan nga na posibleng uh, magbago ang territorial boundaries ng mga barangay dito. Dominic?
Alright, maraming salamat, Denise Osorio.